Namumula at nagnangalit na anghang kapag iyong natikman? Alam mo ba na sa likod ng bawat maaanghang na namumulang bungang ito ay mayroong isang uri ng dahon na nagtataglay ng misteryo At kapag nalaman mo ang mga benepisyo ng dahong ito ay baka piliin mo magtanim na rin ito sa iyong bakuran Dahil sa videong ito ay tutuklasin natin ang mga nakatagong taglay na benepisyo ng pagkain ng dahon ng sili sa ating kalusugan at aalamin din natin kung bakit dapat itong iwasan ng mga buntis. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot muna ang subscribe button at pakipindot muna rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Isa ka ba sa mga taong hindi maligaya kapag walang halong dahon ng sili ang iyong tinola? Iyan ay dahil ang dahon ng sili ay nakapagbibigay ng aroma o banayad na sipa ng anghang sa ating pangamoy at bibig na may lasa na malamyang pait at ito ay isang mahalagang herb o pampalasa na ginagamit sa iba't ibang bansa. Ang halamang sili ay karaniwan na sa ating bansa at maraming klase o uri ng sili ang tumutubo sa Pilipinas katulad na lang ng siling haba, siling kampanero, at ang pinakasikat sa atin ay ang siling labuyo at ang kanilang mga dahon ay karaniwan na nating kinakalbo upang ito ay ihalo sa ilang mga lutuin dahil ang siling labuyo o capsicum protecens at siling kampanero o capsicum annum ay ligtas kainin at ang dahon ng sili ay siksik sa mga bitamina at mineral tulad ng vitamin A, vitamin B1 and B2, vitamin C, sodium, iron calcium at potassium. Number 7. Nagbibigay lunas sa rayuma. Kapakipakinabang ang pagkain ng dahon ng sili para sa mga nagkakaedad na sapagkat ang arthritis ay isang pinakakaraniwang sakit sa mga matatanda na nagdudulot ng pamamaga ng kasukasuan. Ang dahon ng sili ay makakatulong na maibsan ang sakit at pamamaga na dulot ng arthritis dahil may taglay itong mataas na anti-inflammatory properties Nakakatulong din ang dahon ng sili sa kalusugan ng ating mga buto sapagkat nagtataglay ng phenolic compounds ang dahon ng sili na naiuugnay upang mabawasan ang sintomas ng osteoporosis at hindi lamang iyan dahil nagtataglay din ito ng mataas na minerals tulad ng kalsyum upang pakapalin at patibayin at ma-improve ang kalusugan ng ating mga buto. Number 6, nakakatulong na labanan ang anemia. Ikaw ba ay palaging nanghihina? Mabilis mapagod, nahihilo, at napapansin may maputlang balat? Maaaring iyan ay sintomas ng anemia. Ang taong may anemia ay sanhi ng iron deficiency o kakulangan sa iron, vitamin B12, at folate. Kaya ipinapayo ng mga eksperto na dapat tayong kumain ng mga madahon na gulay katulad ng spinach at iba pa. Mahaari kang matulungan ng dahon ng sili upang labanan at mapigilan ng anemia dahil ang dahon ng sili ay mayaman at sagana sa iron. Nire-replenish ng dahon ng sili ang kakulangan natin sa iron na kailangan ng ating katawan upang magkaroon tayo ng healthy red blood cells na siya nagdadala ng supply ng oxygen sa buong katawan upang maiwasan ang pamumutla ng ating balat na sanhi ng anemia. Number 5. Nagpapababa ng kolesterol alam mo ba na mayroon tayong dalawang uri ng kolesterol sa ating katawan? At ito ay ang good cholesterol o high density lipoprotein at bad cholesterol o low density lipoprotein. Ang labis na pagkakaroon ng mataas na level ng kolesterol ay siguradong magdudulot ng seryosong sakit gaya ng heart attack. Ang dahon ng sili ay nakapagpapabuti at inaayos nito ang sirkulasyon ng dugo. Dahil sa taglay din itong capsaicin na siya rin nagpapababa ng level ng blood pressure At mababa rin sa fats at calories ang dahon ng sili na nakakatulong upang mapababa ang level ng kolesterol Number 4, Nagpapalakas ng Immune System Napakainam ng pagkain ng dahon ng sili para sa ating kalusugan sapagkat isa sa benepisyo ng dahon ng sili ay ang pagpapalakas at pagbibigay sapat na resistensya nito sa ating immune system. Ito ay dahil sa may na phenolic acids at phytochemicals ang dahon ng sili na sobrang nakatutulong sa pagpapalakas ng ating immune system. Nang sa gayon ay ating maiwasan ang pagkakasakit kaya naman ang paghahalo ng dahon ng sili sa ating mga lutuin ay hindi lamang linamnam at sarap ang kaya nitong idulot kundi matutulungan pa tayo nitong maiwasan ang pagkakaroon ng madalas na pagkakasakit katulad ng ubo, sipon at lagnat. Number 3, mainam para sa may diabetes. Ligtas kainin ang dahon ng sili at wala itong taglay na sugar content at ito ay mainam para sa mga taong may diabetes. Ito ay sanhi ng taglay nitong polyphenols at mayroon itong dalawang positibong epekto. Una, pinapabagal nito ang carbohydrates at glucose absorption. Ibig sabihin, hindi agad-agad humahalo sa dugo ang glucose kung kaya't malaya itong inilalabas ng ating katawan sa pamamagitan ng pagpapawis at pag-ihi. Pangalawa, tumutulong ito para sa produksyon o paglikha ng insulin. At ang insulin secretion ay isang susi para maabot ang normal na blood sugar level. Kaya naman, ang dahon ng sili ay importante para sa mga pasyenteng may type 1 diabetes tulad ng mga nabanggit? Number 2. Nakakatulong sa panunaw. Ang tamang dami ng pagkain ng dahon ng sili ay nakakabuti at sobrang nakatutulong para sa ating digestion o panunaw sapagkat nagtataglay ito ng fiber at ang fiber ay mahalaga para sa regular na pagdumi. Pinapabilis nito ang pagpapababa at pagtunaw ng pagkain sa ating bituka at nakakatulong ito magpalambot ng dumi upang maiwasan ang hirap ng proseso sa pagdumi at pinipigilan din ito na makaranas tayo ng constipation. Hindi lamang iyan dahil nililinis rin ng dahon ng sili ang loob ng ating katawan sapagkat ang bawat kinakain natin ay nagiiwan at nagdudulot ng toxins sa ating katawan lalo na kung ito ay puro preservatives at matagal nang nasa refrigerator nakakatulong ang dahon ng sili para i-detoxify o linisin ang ating katawan dahil may taglay itong antiseptic properties. Number 1, nagpapalino ng mga mata. Talagang malinaw ang kalusugan sa pagkain ng dahon ng sili sapagkat ito ay siksik sa mga antioxidants kagaya ng vitamin C at vitamin A, na mga mineral na nakakatulong sa pangkalahatang kalusugan ng ating mga mata ang mga ito ay nakapagbibigay ng proteksyon upang maiwasang ma infection at upang maprotektahan ang ating mga mata sa damage mula sa ultraviolet light at ito ay nakakatulong upang maiwasan ang katarata at glaucoma o panlalabo ng ating mga mata. May ilang paalala rin ang mga eksperto ukol sa pagkain ng dahon ng sili at ipinapayo na huwag abusuhin o gawing gamot ang pagkonsumo dito. Dahil ang sobrang daming pagkonsumo sa dahon ng sili ay may mga masamang epekto rin sapagkat ang anumang sobra ay lubos na nakakasama para sa ating kalusugan. Ang sobrang-sobrang pagkain ng dahon ng sili ay maaari magdulot ng matinding pananakit ng tiyan at ito ay dahil sa taglay na fiber ng dahon ng sili. Maaari rin makaranas ng allergy o pangangati sa balat ang mga taong may history ng allergy sapagkat ang capsaicin na taglay ng dahon ng sili ay maaari makapagbigay ng pagkati ng balat sa ibang tao, lalo na sa mga taong may maselang kondisyon. At isang importante yung paalala na huwag na huwag kakain ng maraming dahon ng sili ang mga buntis na babae dahil ayon sa pag-aaral na maaari itong magsanhi ng heartburn at iwasan ang pagkain nito ng sobra sapagkat maaaring mag-alboroto ang tiyan ng buntis at mauwi sa dayariya at ang malalang dayariya at kung ang pagbubuntis ay maselan ay maaaring maging sanhi ito ng uterine contraction o contraction sa matres na maaaring maging dahilan na maagang paglalabor ng buntis ang lahat ng mga nabanggit ay ayon sa pagsasaliksik ng mga eksperto at mula sa kaalaman ng mga food nutritionist may ilang nagsasabi na ang dahon ng sili ay maaaring luna sa sakit na cancer. Ngunit ito ay wala pang sapat na ebidensya at wala pang matibay na pag-aaral na sumusuporta ukol dito. Ang pagkain ng dahon ng sili bilang bahagi ng isang balanse at malusog na pagkain ay maaaring magdulot ng maraming benepisyo sa ating kalusugan. Palagi nating tandaan na huwag nating kalimutang kumonsulta sa isang profesional na doktor o manggagamot at dietitian upang malaman at mabigyan tayo ng tamang rekomendasyon kung tayo ay may allergy sa pagkain ating susubukan upang palaging ligtas ang ating kalusugan Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangat kong nabigyan kita ng mga ideyang makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mong mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukan bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.